Ngayong araw nga ay mamimili na kami ng aming ipangreregalo para sa mga inaanak at mga pamangkin.
Kin.
Bago nga kami umalis, eto at dala-dala namin yung listahan dahil baka mayroon kaming makalimutan. Hindi ko na nga din mabilang ang aking mga inaanak at yung iba nga ay madalang ko na lang din makita.
Tan.
Kaya kung ikaw yung nawawala kong inaanak ka ba ay isend mo na yung picture natin sa simbahan para mabigyan ka ng aginaldo.
Ta.
Charis. Diyos ko mga mi, eh high school pa nga lang ata ako eh may kumuha na sa aking nina.
At
Dahil wala naman tayong trabaho at pera noon para magbigay ng regalo, eh talagang bokya ang aking mga inaanak. At nung nagkatrabaho naman na tayo, eh mas dumami naman ang aking inaanak. Kaya naman kapag nakukuha ko yung 13-month pay ay talagang ubos na.
Di.
Dito nga ay medyo nalilito na nga ako kung sino ang aking mga binibigyan dahil yung iba nga ay dalagingding na. Para sa akin kasi ay mas prefer ko talaga na meron silang mabubuksan na regalo.
Para.
Except na lang kung medyo matanda na talaga yung inaanak or yung pamangkin, eh pera na talaga yun. Minsan kasi ang pera mga mi ay hindi napupunta sa bata at talaga namang sa nanay napupunta.
Minsan.
Charis. Pero kung ipangbibili naman ng gamit ng bata or kung makakain nila ay goods na goods naman yun na itatabi ng nanay.
Basta.
Basta ako masaya kapag nakakabigay ako sa aking mga inaanak at mga pamangkin dahil nung wala pa talaga akong anak ay ito na talaga ang aking kaligayahan. Nung matapos na nga kami sa pagbili ng mga regalo para sa mga bata ay naghanap naman ako ng polo shirt para kay Pio.
Nung. Pagdating.
Pagdating nga sa polo shirt ay dito talaga ako sa Grizzlies pumupunta dahil maganda yung kanilang tela kahit medyo pricey.
Nag.
Bayad na nga din pala ako nito at halos nga nang nabili namin dito ay pangbata at yung iba nga ay hindi namin nabilhan dahil wala akong maisip na mairegalo. Gutom na gutom na din kasi ako niyan mga mi at hindi na nga nagpa-function yung aking utak kung ano yung ibibigay para sa mga inaanak.
Gulo.
Nang matapos nga kami dito sa mga pangbata ay napadaan naman ako dito sa mga kitchenware.
Ang.
Sabi ko nga eh kung meron akong regalo para sa mga inaanak, why not naman na regaluhan ko ang aking sarili.
Li.
Napakagaganda talaga ng mga lutuan dito at nung nakita ko nga itong Neoflam na blossom at color pink, aba ay talagang nagningning ang aking mga mata.
Yung.
Yung saucepan nga nila ay na-order ko na sa Shopee at inaantay ko na lang pero nagulat ako dahil naka 20% off dito.
To din kasi.
Kasi yung mga gamit ko na lutuan sa bahay kaya naman subok ko na yung quality. Kaya naman eto sa kaka-deserve natin sa buhay, aba eh nabudol na naman tayo.
Kaya.
Pero syempre dahil nagko-cooking vlogs tayo at may mga collab na cooking, eh deserve na deserve naman natin to dahil marami tayong nakakollab na mga luto-luto.
Pero.
At eto nga sa kakaisip ko ng luto-luto, eh kumukulo na ang aking tiyan kaya sabi ko kay Daddy Ton, eh kumain naman na tayo.
Yo.
Napakadami kasing tao ngayon sa MOA mga mi at wala ka talaga halos makainan. At nung nadaanan nga namin ni Daddy Ton itong Jato Jack na Thai Foods ay dito na lang kami kumain at grabe, 1 million out of 100 yung sarap ng pagkain dito.
An.
Must try talaga.
Ka.
Tapos naman namin kumain ay naglakad-lakad kami at dito naman ako napadpad sa Charles and Keith. Meron nga ako nakita dito na napakagandang sling bag tapos itong parang maliit na lagayan ng cards at coins kaya naman eto at nabudol na naman tayo.
Kit. Yo.
Habang itong si Daddy Ton naman ay sapatos yung hinahanap at si Pio naman ay laruan ang gusto kaya naman pinagbigyan na namin. Alas 12 nga kami napunta dito sa MOA at alas 8 na nga ng gabi ito at nagtitingin-tingin pa rin kami ng regalo.
Amin. Sa
Sobrang tagal nga namin dito sa MOA ay halos hindi pa namin nabili lahat ng mga nasa listahan namin.
Pag-uwi.
Uwi kasi kami ng mga 5 to 7 p.m. ay rush hour to kaya naman nagpaabot na kami ng alas 9 bago umuwi.
O.
Siya, yun lang muna for today's video. Bye! Eto nga, naglaro ulit ako nitong PHL Boss, pero munting paalala lang na ito ay for adults only, bawal sa bata at libangan lang. Ang magandang laruin dito mga mi ay itong Mines dahil dito more chances of winning talaga dahil dito pipili ka lang sa mga box na may question marks tapos ang dapat mo mapili dyan yung coins. Bali 21 coins to tapos yung bombs naman ay 4. Pumili nga lang pala ako dito ng box na 6 tapos swerte naman dahil yung 6 na yon ay coins lahat. Kaya after nung 6 ay medyo malaki-laki na din yung cash out niyan mga mi, kaya eto at akin ang kinash out yung 2K ko nga ay naging 6K.
Kaya K.
Marami din namang choices ng mga games dito mga mi, pero syempre ulitin ko for adults only ha. Ayan, at kitang-kita nyo naman napakadaming games. Tip ko lang sa inyo, kapag magka-cash in kayo, i-click nyo yung box na may nakalagay na not participating in any activity.
Tips.
Pag clinic nyo na kasi yon ay wala kayong minimum amount na kung magkano yung i-withdraw ninyo kahit magkano. Ayan, pag magwi-withdraw nga ay click nyo lang din yung withdraw dyan.
Ayan.
Sa pagsa-sign in naman ay click nyo lang yung sign up tapos pwede na kayong mag-register.
Sa
O uulitin ko for adults only at libangan lamang. So ayan lang muna for today's video. Bye!